Good day at day good mga ka-J T Sakalam. Magandang hapon nga po pala sa inyong lahat at shoutout sa mga nanonood sa akin at sumusuporta at naniniwala at sa mga followers ko at sa magpa-follow sa akin, sana po i-follow nyo po po ako at sa mga friend ko at sa mga taga sa amin, taga rito sa amin na nanonood sa akin. Maraming salamat sa inyo sa mga nagtitiwala sa akin. At ito po, inayusan yung sasakyan ng ating, uh, aking ate dahil pamangkin po namin sa pinsan at uh, ang ikakasal mga ka-J T. At yun nga po, ka, anak ni Kuya Owie at ni Ate Belo na si Micaela ang inampalan sa big event na to. At after ko nga po magbike at uh, meron po tayong pinuntahan na big event, ito nga po sa may parting lamesa. At yan po ay inaayusan yung ano, at pagkatapos pong ayusan, ayan, ah, nakita nyo naman po, akala ko artista ko. At ang kanyang kapatid na bunso ang taga-photographer dyan mga ka-J T. At dito po ay inaantay ko na lang po lumabas yung ikakasal dahil po uh, ito pong sasakyan na to ang ginawang bridal car. At yun nga po, uh, inabot po kami ng gabi kasi hapon po ang kasal. At di maaaring hindi mag-A ang J T Sakalam nyo. Ayan, nakaporma po, nakapantalon. At syempre, alam nyo naman po, uh, tayo ang driver at uh, lagi naman po tayong ganito, pinagkakatiwalaan. At uh, syempre, bakit ba pa po natin ipapahiya yun at uh, nagtitiwala po sa atin. At dito po mga ka-J T, lumabas na po yung ikakasal na si Ella. Nakita nyo naman po, napakagarbo ng gown. At uh, syempre, dyan po, uh, pinapatawa-tawa ko pa una si Ella dyan. At pagsakay po sa sasakyan, kinunan ko lang po ng video. Ayan, napakaganda pong bata. Nakita nyo naman po ang anak ni Kuya Owie. At pamangkin ko po sa pinsan niyan. Kaya po, siyempre, sabi niya dito, ganyan-ganyan. Ako ano nung sabi ko, kung ano ba, uh, atin ba tayo o hindi? At tumawa lang po siya. Alam niya na nagjo-joke lang po ako. At yan po, inayusan lang po siya. Medyo nasabit yung belo niya at inayos po namin at tinawag po namin yung ano niya, yung makeup artist. At ayan po mga ka-J T, siyempre, palabas na po kami. Papunta po kami ng Lamesa. At uh, palabas po kami ng Lamesa, Barrio Lamesa, at papunta po kami sa may Real at doon po siya ikakasal. At dyan, dito na po ako dumaan sa may shortcut dyan sa may Lamesa. Medyo masikip nga lang po pagka lalo malaking sasakyan nyo. At uh, pagalingan na lang po sa pagsingit at iniwas-iwasan ko na lang po yung mga tricycle. Siyempre, uh, malaki po yung sasakyan natin kaya tayo na lang po mag-adjust. At uh, dito po kaya po ako dumaan dyan para hindi po malate kasi napakahaba na po ng traffic. At ayan, kinukunan po siya ng video dyan. Tapos uh, pagkatapos po kunan ng video ng kapatid niya, dumiretso na po kami papuntang Real mga ka-J T. At dito po kami dumaan sa loob ng Lamesa para nga po hindi matraffic kasi po uh, yung oras na yan ay sobrang traffic na po. At uh, alam nyo naman po, pag parting Calamba ay alam na, simula Bukal hanggang Calamba, hanggang Pansol, alam nyo naman po nagiging sistema ng traffic dito, lalo ngayon December. At ito po, pumasok po ako sa may papuntang Lamesa. Dito na po tayo puman, pum, dumaan, papalabas po sa may isang gasoline station at dadaanan po natin dyan yung buong baryo ng Lamesa na yan. At tagiliran po ng Villa de Calamba. At habang hinahatid ko po siya dyan, uh, medyo tahimik na po siya dyan kahit po pinatatawa ko at uh, niloloko-loko ko po kung aatin ba o hindi o itatakas ko siya. At uh, sabi niya hindi daw tito, ay yun. Siyempre niloloko ko lang naman po, alam naman po itakas natin yan. Eh, napakabait naman po nung asawa si Kyle. Shoutout at congrats sa inyo, Micaela and Kyle. Napakabait po no nung batang yun, mapapangasawa ni Kyle. Uh, ni Kyle, ni Ella. At mamaya po makikita niyo po yung magiging manugang ni Kuya Owie at ni Ate Belo. At si Ate Belo na parang si Liza Marcos ang datingan. Napakakintab mga ka-J T. At na marami po mga abay, si Ella, uh, si Michelle, si Miguel at si Anton, si Troy. At uh, siyempre ang ninang, si Ate Monet, si Ate Oya. At uh, nandun po yung mga relatives natin, sina Mama Mia, si Ate Kleng, si Ate Arlene, si Kuya Kuya Glenn, si Kuya Sunny, si Kuya Jay. Nagkita-kita po kami doon, naglolokohan kami. Uh, baka daw may galisen, si Papa Bay, si Pinsan Bay, si Ate Dory, si Pinsan Amy at asawa ni Papa Bay. Uh, nagkita-kita po kami doon, sina Kuya Alison, sina Wegi, at uh, si Kuya Poleng, si Ate Tina. At nag nagkasakasama po uli kami, siyempre tawanan lang po, kulitan, lalo si Kuya Jay at si Kuya Glenn, asawa ni Ate Kleng. Uh, puro lang po kami kalokohan at uh, wag daw yung masyadong galisin, baka bunira raw mga ka-J T. At ayun po, uh, dito po hanggang habang papalapit na ho kami ng papalapit sa simbahan, uh, nagiging seryoso na po si Micaela dyan. At si Kuya Owie, maraming pinaiyak nung nasa, nagsalita sa simbahan mga ka-J T. At hindi ko na po pinagkukunan yung ibang ano, syempre. At nanood lang po tayo ng wedding. Napakasarap po ng pagkain ng hinanda ni ano, ang galing po nung cater. At uh, hindi ko po alam kung saan yun, basta pinood taste daw po nila yan. Pero napakasarap po ng mga handa. At uh, yung coordinator, ang galing po ng coordinator. Uh, hindi po nagkakagulo yung wedding ni Ella at ni Kyle. Napaka, ano po, napaka galing po. At uh, nasa ayos po yung ano, yung kasal mga ka-J T. At dito po, uh, siyempre tumigil po tayo dyan. Tapos uh, pinagbigyan ko na lang po yung tricycle kasi napakahirap naman po na magkasabitan pa kami dito. Kakamutan lang po tayo ng ulo nito. Sigurado, kalimitan po sa mga, hindi naman po lahat ha. Pero siyempre, mag-adjust na lang po tayo. Sinenyasan ko po siya dyan, tapos pinutigil ko, tapos pinago ko po yung isang tricycle na yan. At dito po siyempre sa Pilipinas, hindi naman po emergency to. Pero pagka po professional driver ka, at alam mo merong bouquet yung kotse, at alam mo bridal car, pinagbibigyan din po yan kasi baka pumalit sa simbahan. Doon po sa mga nakakaintindi. Pero pagka sweet potato ka, sasalubungin ka kahit naka-hazard ka. At lalo't pagka yung kakasalin nga lang naman ng alam mo, yung ba, syempre kailangan pa pagbigyan mo. Ako pag nakakita po ako ng kakasalin na sasakyan at alam ko may sakay na ikakasal, pinagbibigyan ko po yun kasi uh, hindi po tayo sweet potato at uh, nagmamadali naman po yan, baka hindi po umabot sa simbahan. At saka event po yun na syempre wag natin uh, paiinitin ng ulo ng kinasal. At dito po, lalampas po kami ng ano, ng lamesa na at tagiliran po ito ng Villa de Calamba. Ewan ko kung tama po ako sa pangunawa ko, basta ako yun po yung pangunawa ko. Basta kapag nakakita ko ng bridal car, mapa, mapaano mang sasakyan yan, pagbibigyan ko yan kasi kakasal yan mga ka-J T. Yun po yung paniniwala ko. Ewan ko lang po yung iba ha. Magkakaiba naman po tayo ng paniniwala. At dito sa Pilipinas, pagka nabangga ka at yung nagka-damage po yung bumangga sa'yo, automatic, ikaw pa may kasalanan, lalo pag namatay. Ah, sasabihin, ano, homicide ka agad. Eh, siyempre, hindi naman po tayo ganun kagaling. Sa kalsada naman po, wala naman po magaling. Lahat po tayo, eh, pag dinamot na malas at aksidente, alam nyo na po yun. Kahit ko kayo walang ginagawa. At ito po, lalabas po tayo sa gasoline station. Ang pakanan po niyan ay papuntang City Hall, ah, papuntang Crossing, papuntang Pansol. Ang kaliwa naman po ay papuntang Manila, papuntang Real. At dito kakaliwa po tayo, siyempre. Ah, nag-iingat-ingat lang po tayo at baka maaberya pa yung kakasalin. At pagkakaliwa ko po dyan mga ka-J T, at uh, nakaranas po tayo ng traffic parting sa may school po dito, sa may Real. At kumaliwa lang po tayo sa may Cuervo, ha, sa may papuntang covered court. Tapos uh, dire-diretso lang po yun kasi nandun po yung papuntang simbahan mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa mga nakapollow na po ako at uh, nagpa-follow sa akin, at sa mga hindi pa po nakapollow, sana i-follow nyo po ako. At sa mga naniniwala at sumusuporta sa akin at nagtitiwala at nanonood sa akin, nag-view, maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng taga sa amin. At dito po makikita nyo po yung matagal na mga hindi nyo nakikita sa lugar natin dahil po mga nagsilipat na sila at may mga asawa na. At nakabili ng bahay sa iba-ibang lugar mga ka-J T. Ah, kagaya po ni Kuya Sunny, ni Ate Arlene, ni Ate Kleng Kleng, ni Kuya Glenn, ni Mama Mia, ni Ate Dory, si Papa Bay, si uh, Mama Amy. Uh, marami po ako nakita rito mga pinsan ko, lalo si Bruce. Idol ko to si Bruce, anak ni Kuya Sunny mga ka-J T. At si na Kuya Jay, ngayon nga nakasama namin. Tapos uh, sa sobrang sarap ng pagkain mga ka-J T, nakadalawang balik po ako. Totoo po yun, na uh, napakasarap po nung handa at uh, nung cater. Uh, hindi ko po alam kung anong mga luto yun, pero napakasarap po ng luto mga ka-J T. At dito po ay naabala na po tayo ng konting traffic, pero siyempre uh, gumitna na po tayo. May nagbigay naman po dyan, tapos kasi inilawan ko, tapos nag-hazard na ako kasi baka malate. Pero nung pagdating po namin sa simbahan, meron pa palang isang kinakasal at hindi naman po ko na late. At pero muntik-muntikan na po mga ka-J T. At ayan, uh, sa araw na ito ay special day ni Ella at ni Kyle. Diyan po, pakanan po niya ay covered court. Kakaliwa lang po tayo. Siyempre, papunta po tayo doon sa bagong simbahan dito sa Real mga ka-J T. Ito po mga daan na to ay natututunan ko lang din at nakalagay naman sa signage kasi ako sa mga kalsada, sinusubukan ko po na sinusubukan. Pagkamali po, nagmamaniobra na lang po ako. Pero ito, natuklasan ko dati pa po mga ka-J T, ang labas po nito ay pakanan. Papunta po doon sa may Morales mga kasakalam. At sa mga J T ko, uh, J T Natics. Uh, shoutout po sa inyo, sa lahat-lahat po. Maraming salamat po. At dito po, dire-diretso lang po tayo. Ang exit po nito ay sa mismo simbahan na. Parting kanan po ay yung pinakasimbahan na. At dito po, maraming salamat doon sa Monter nag, uh, bigay sa akin ng daan dahil sinenyasan ko lang po siya. Nakita niya may bukay kaya pinagbigyan niya po ako at na pinalampas niya po ako. At uh, hindi kami magkakasya mga ka-J T. Kaya maraming salamat sa shoutout sa iyo sa driver nung ano, nung Montero na kasalubong ko dito sa may, may uh, papuntang simbahan ng Real mga ka-J T. At dito po, habang palapit po kami ng palapit, seryoso na po si Ella dyan. At sinabi ko po na kung gusto niya, itakas ko siya, ay ginodyo ko lang po para medyo mapatawa. At dito po makikita nyo po yung dating heartthrob ng Pansol na si M O R, uh, A K A Kuya Poleng. Napakagwapo po nito. Talaga naman parang si Randy Santiago to nung kabataan niya. At yun nga po, naging ano kami ni Kuya Poleng, magkatabi habang minimisahan yung ikinakasal mga ka-J T. At ito po, uh, malapit na po ako sa simbahan at uh, medyo parang kinakabahan na ata si Ella dito. Hindi, joke lang po, pinatatawa ko lang po siya dyan. Pero seryoso na po dyan yung ikakasal na anak ni Kuya Owie. At dito po, ayan mga ka-J T, at uh, nagsakay lang po yan dyan. Tapos dire-diretso lang po kami dyan at uh, pumunta na po ako doon sa may harapan ng simbahan mga ka-J T. At pagkapasok ko po, ayan, uh, bago pa lang po natatapos yung wedding na isa. Inantay lang po namin matapos yan. At pagkatapos no, na pinababa ko na si Ella, inalalayan ko at ako'y nagmekos-mekos, naghanap po ako ng makakain. At siyempre matagal pa po yung misa na yan. At dito po, ayan, uh, pagdating ko po dyan, walang tindera. Yung pala, pagdating ko po dun sa may pinto ng simbahan, ay nandun pala yung mga tinapay na libre sa coordinator ni na kinasal. At dito po, pasok po ulit tayo. At diyan ko po nakita si Kuya Poleng at nilapitan ang dating heartthrob ng Pansol. At shoutout daw sa iyo, Utol Toto. Ito, si Kuya Poleng, kasama ko po, kasama ko, uh, Toto Haka, pinsan Toto Haka. At ayan, diyan po, nakita ko po, ayan, yung mga, tin- yung mga tinapay na yan para, pa sa, para pala sa kinasal yan at sa mga bisita. Alam na, nagnenok po ako, nilagay ko sa bag, syempre, at medyo magtatagal po rito, at saka hapon pa po, at ha, medyo paggabi yung kainan. Ayan, napakagandang simbahan po ng Real, mga ka-J T. At ayun, nakita ko po si Kuya Poleng, ah, nandun sa kabilang side at nilapitan ko po. Ah, nila ko lang po muna yung pinto ng sasakyan at kinuha ko yung susi. At ah, pumasok po ako sa simbahan kasi alam ko naman po medyo matagal-tagal ang kasal kahit sa anong religion. At ayan po mga ka-J T, nilapitan ko na po si Kuya Poleng dyan at nakita ko po napaka-pogi talaga ni Kuya Poleng. Wala akong masasabi. At dito po, ayan oh, si Kuya Poleng, ayan, nakita nyo po, at si Bayo Dahod. Hindi pa ako nakontento, nilapitan ko po po yan, ayan oh, nakita nyo naman po, napaka-heartthrob ni Kuya Poleng, tawanan po kami ng tawanan dyan. Tapos ayun, uh, nakita nyo naman po. At uh, si na Mama Mi, ayan sa kaliwa. Mama Mia, si Nanay Sean. At si Troy, si Anton, makikita nyo po mamaya yung mga abay. At uh, syempre, hindi naman po iba, puro relatives yan. At syempre, sa relatives po ako nagpa-picture. Ayan si Wegi, mga ka-J T. Sa mga matagal na hindi nakakita, sa mga etong family na to, uh, syempre ako, nakaka nakakasalimuha ko sila kasi napunta ko kay ate. At ayun, after ng wedding mass, mga ka-J T, palabasan na po sila. Ayan po, si Ate Oy, sila Lali, si Anton, at si Margaret, mga ka-J T. Nakita niyo naman po si Margaret, siya po yung photographer ng ate niya. At pinausod ako kasi hindi raw makukunan lahat ng anggulo, kaya inabante ko ng konti. At ayan, nakita niyo naman po. Ah, sabi sa akin, Tito, paabante ng konti. Ayan, ah, si Mama Mia, nakita niyo naman po, si Ate Kleng. At uh, natutuwa ako, nagkakasama kami yan, puro lang batian, siyempre. At ayan, nagano po sila sa harapan ng simbahan. Pero tapos na po yung misa na yan, mga ka-J T. At inaantay na lang po matapos yung picture na yan. At ayan, mga anggulo-anggulo na yan, mga ka-J T. At ito po, siyempre, papakit lang po tayo isang A. At inaantay ko lang po. At uh, siyempre, lagi po silang nagpapapicture dyan. Moment nila po yan. Kaya okay lang po yan. Uh, matapos man lang yung moment ng kinasal. At ayun lang mga ka-J T, ayan, isa-isa na po naglalabasan na natira na lang po dyan, mga abay, yung mga uh, relatives para po sa video. At ayan, nakita nyo naman po yung mga abay at ay yung mga usherette, yung mga coordinator, mga ka-J T. Nakita nyo mo si Anton, pakalat-kalat dyan. Yung iba po dyan ay dumiretso na po ng, ano, ng venue. At ito po mga ka-J T, inaantay ko na lang po at uh, pumasok po uli sa loob. At syempre, magchichika-chika tayo dyan mga ka-J T para uh, alam nyo na. At nung palabas na po sila, uh, mga ka-J T, syempre pumunta na po kami ng venue. Ayan, nakita niyo po yung kinasal. Ayan na po, si Kyle. At bumalik po, tinawag kasi lalabas na po sila. Ayan po yung mag-asawa na, mga ka-J T. Pinakita po sa akin ni Kyle yung, ano, yung wedding ring niya. Sabi ko, wag niyang huhubadin niya, pag-aawayan nila yan. At ayan po, uh, masayang-masaya na yung mag-asawa. At after po namin kumain, syempre, alam nyo na, uh, umuwi na po tayo, hinatid ko na po sila. At inantay ko po matapos talaga yung wedding ni, ng mag-asawang yan. Mabait po yan si Kyle, napakabait po niyan. Uh, sobra, wala po akong masasabi dyan. Uh, swerte dyan si Ella, kaya lang si Kyle, malas ata kay Ella. Ito yun. Uh, ito po, uh, nasa bahay na po ako, inabot po ako ng ulan, nahatid ko na po sila lahat. At ako'y nagtambay-tambay na at meron po akong kachat. At syempre, ang pinapanood ko po na naman ulit ay yung J T Sakalam. Uh, napaka uh, ayos lang man din ng video kahit pabulol-bulol at kahit panunok-lunok ng phlegm, mga ka-J T. At ayun nga po mga ka-J T, hindi po na ako magtatagal dito sa video na to. See you on my next video mga ka-J T. Nagme-mekos-mekos lang po tayo dito. At uh, busog na busog po tayo dyan. Nakadalawang kain po ako. Bukas diet na naman po uli ako. At uh, medyo tataas na naman ang aking timbang. Nagpapahipay nga lang po tayo dyan at nagpapakiyot mga ka-J T. Siyempre, uh, kauwi lang natin after ng wedding at may hatid ko po lahat yung relatives. At uh, ayun nga mga ka-J T, palingon-lingon ako dyan. At uh, kailangan po natin magmekos-mekos pa. At sa mga nanonood sa akin at sa mga sumusuporta, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga nagpa-follow, shoutout nga pala po kay Edwin Inolba at kay Soyti Manalo at sa lahat po ng tropa nating nasa Los Nap City. At uh, pag-uwi ko po ay inabot nga po ako ng traffic. Kaya mga ka-J T, sa mga lalabas po ng sa panahon ngayong December, pa Calamba o pa Los Baños, at uh, medyo hinay-hinay na po ang init ng ulo at uh, talaga naman lagi po ang traffic. Wala pong magawa at uh, sa dami po ng sasakyan. Hindi ko po alam kung bakit araw-araw na pong traffic mga ka-J T. Siguro December po at maraming pumupunta sa mga mall, marami naggagala. At uh, sa lahat po ng driver, ingat-ingat po tayo. At sa lahat po na nasa kalsada na traffic, wag na po maging mainit ang ulo natin. Maging mapagbigay po tayo sa lahat ng oras at uh, para hindi po tayo maabala mga ka-J T. At mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna yung video natin at ako'y medyo magpapahinga na at maghahanap ng kachat. De, joke lang po. Babus mga ka-J T.